Hello mga manay! Welcome sa ating kusina at ngayong araw samahan niyo ako dahil magluluto tayo ng papaitan. So ito ay laman loob ng baka at isa to sa request ng ating mga viewers. Kaya naman sorry naman kung ngayon ko lang naluto sa daming ganap sa buhay. Good day mga manay! Tara samahan niyo ako kasi magluluto tayo ngayon ng papaitan na baka. Laman loob ng baka to. So dahil nga bagong katay, kaya naman wag natin sayangin ang pagkakataon. Iwas muna dito yung may mga may mga gout dyan, <laughs> hindi pwede sa inyo to. So ang mga halo lang naman talaga sa papaitan is laman loob. Ito nga, may atay, mayroong tawag dito is libro, may tuwalya, mayroong isaw, tapos ito parang bituka rin, meron lapay, may mansinilya. So ayun lang yung mga kailangan natin para sa papaitan. Then syempre meron tayo ditong apdo. Ito yung magbibigay ng pait. Pero tatansyahin nyo lang ha, kasi pag naparami kayo nito, baka sobra naman pait, hindi nyo na makain. So bago yan, ito nga pala, is nilamas ko na siya sa may asin na may konting suka para matanggal yung kanyang anggo. Kasi maamoy ito eh. So kailangan lamasin nyo talaga sa asin, irab nyo maigi, then banlaw para matanggal din yung mga dulas-dulas. Then once na okay na, banlawan na maigi. So set aside muna natin yan kasi maghihiwa ako ng mga pangsahog bago natin to ilaga. So kailangan natin siyang ilaga. Tabi ko muna to baka may matapon. Nako, sayang, wala tayong mahanapan ng apdo. Then eto nga, meron tayo ditong sibuyas, luya, at yung bawang. Masarap na ano din, papaitan is yung ano eh, papaitan na kambing, no? Sino kumakain nun? So tapos na yung ating ipangahalo sa ating papakuluan. So mag-start na tayo dito. Ilagay natin to sa isang malaking lutuan or kung ano yung pwede niyong pagpakuluan ng laman loob ng baka. Natikman ako nagluluto ng ganito na serpentina yung ginagamit na pampapait sa kanilang papaitan kasi nga herbal daw. Ang sarap! Diba? Herbal yung ginagamit mo. Kung ayaw ninyo ng apdo, pwedeng pwede yon. So dito nilalagay na natin. Ito yung ating mga laman loob. So lagay lang natin dyan. Then, lagyan natin ng luya. Papakuluan natin para malesen din konti yung lansa. Pangalawa, matapon natin yung maglulutangan na, ang tawag dito, yung mga bula-bula, yung dumi na lumulutang. Yung impurities, kailangan matanggal yon. Impurities. Then, lagyan natin ng sangkaterbang tubig. Ganyan lang. Tatakpan natin yan hanggang sa kumulo. Wait lang pa natin yung takip.
So, takpan natin. Papakulo natin yan ng mga pag kumukulo na. Hayaan natin hanggang sa 5 to 10 minutes bago natin yan hanguin. Then, huhugasan ulit natin. So, ngayon, check na natin. Dahil kulong-kulo na to kanina pa. So, ang gagawin natin, itong pinakaunang kulo na to, hindi natin to kailangan i-keep. Kailangan natin tong itapon kasi andyan yung lansa tapos yung dumi. Kung mapapansin nyo, kumapit na dun sa ating pinagpakuluan. So, ang gagawin natin dito is babanlawan natin to, itatapon natin tong pinagpakuluan na to. Tapos, dahil meron nga akong natira pa sa rep kanina na yung part sa buntot ng baka, sinawa ko na rin para hindi masayang. Mahalo ko na rin dito mamaya sa pagluluto. So, hahanguin na natin to. Kukuha tayo ng isang salaan para mahugasan ng maigi. So, mas mainam kapag huhugasan nyo to is sa running water. Kaya tinanggal ko siya dun sa pinagpakuluan kasi yung pinagpakuluan, huwag niyo pong itatapon sa lababo. Diba? Matrabaho nga lang yung ganito. Bali dito nilagay ko na yung ating napakuluan kanina sa pressure cooker. So hindi na ako maglalagay dito ng mga pangsamya. Kasi yung kanina yung luya is para matanggal yung anggo. Then hindi ko na isasama yung atay tsaka itong, tawag dito yung lapay kasi baka madurog. Mabilis lang itong maluto. So ilalagay lang natin dito is tubig. Papakulo natin to hanggang sa lumambot. Mga 30 minutes or depende yan sa inyong nabiling laman loob ng baka. Kung tingin nyo kulang pa sa palambot, pwede nyo yan bawasan or dagdagan ng pagpapakulo. Kapag tumutunog na tong pinakapito niya, whistle niya sa ibabaw, saka kayo magka-count ng 30 minutes. So ayan, after 30 minutes na pagpapalambot natin dito sa pressure cooker, so pwede na natin itong patayin yung apoy ng kalan. Tapos papasingawin na natin. Kapag nawala na yung init na yan, saka nyo po yan mabubuksan ng maayos. So dito nyo malalaman, kapag tahimik na siya, ibig sabihin nakasingaw na talaga yung init sa loob. Pwede nyo nang hugutin para mas magaang sa inyo na buksan to, dahan-dahan. Then, ganyan. Kasi marami pa rin po yung takot gumamit ng pressure cooker kasi daw delikado. Nasa paggamit din po yan. Basta sundan nyo lang yung sinabi ko. Madali lang naman tong gamitin. Ang kagandahan lang kasi sa paggamit nito, mas mabilis ka makakapagluto, lalo na kung madalian, meron kang palalambutin. Pero alam naman natin, pinakamasarap na pagluluto ng mga pagkain is yung dahan-dahan na pagpapalambot. Pero dahil nga sa panahon natin na halos lahat ay mahal na, lalo na ang gasol, so kailangan natin ng alternatibo na gamit para mas mapadali yung ating trabaho. So kunin na natin yan, malambot na oh.
Pero hindi siya ganun kalambot na parang talagang naglulusag-lusag na yung durog na durog na. So, kailangan may konting ano pa dahil lulutuin pa natin yan. So, ngayon napalamig na natin. Pero unahin muna natin tong atay. I-chop nyo lang po ng maliliit, huwag po malalaki. Para maraming tignan siya. Ang bili ko nga pala dito, nasa ano yata? 280 yata kilo. Kalimutan ko na. Mix na po yun. Then, eto naman yung parang ano to eh, tumbong. Parang ganun. Pwede nyo pa yung liitan. Then, eto naman yung tuwalya. Maganda palamigin nyo para makapitan nyo na maigi kasi kapag mainit nyo ito hiwain, hindi nyo mahihiwa ng maayos. Ayan mga manay, tapos na ako maghiwa. Medyo madami-dami rin to at talagang kailangan mong maghugas na maigi ng kamay kasi nga yung sebo niya is talagang kakapit sa palad mo. So dahil nakaayos na to, nahiwa na natin lahat. Meron na rin ako ritong nakaredy na sibuyas, bawang, then yung luya, pampatanggal ng lansa. So magpapainit tayo ng ating pan. So bali dito magigisa tayo pero hindi na kailangan marami yung mantika dahil nga masebo na tong ating lulutuin. So unahin ko yung bawang. Basta mahilig talaga ako na inuuna yung bawang. Bahala na kayo. Kung gusto nyo unahin nyo yung sibuyas, go kayo masusunod. Huwag nyo lang po talagang sunugin yung bawang dahil may tendency talaga na pumait. So, igisa lang natin na maigi para lumabas yung aroma ng bawang kasi nang kailangan natin dito. Then next natin, lalagay na rin yung luya. Kung meron kayong tanlad, mas mainam, nakakadagdag din po yun ng bango. Gisa-gisahin lang natin ang ganyan. Saka yung sibuyas. Pwede naman sabay-sabay na lahat. Kung talagang tinatamad kayo, gusto nyo pagsamasamahin yung bawang, luya, sibuyas. Nasa inyo na yon. Ako kasi, meron akong inuuna, meron akong <laughs> sinusunod. Para gusto ko kasi muna is lumabas yung aroma ng bawang bago ko ilagay yung mga kung ano-ano pang mga ilalagay. Kasi parang sa akin, pag pinagsabay-sabay siya, parang hindi kagad na lumalabas yung aroma ng bawang. Basta, diskarte na lang po <laughs> natin. Kung ano yung gusto ninyo na saan kayo mas tingin ninyo eh, mas mapapagaang or mapapabilis yung trabaho ninyo, dun kayo.
So, gisa-gisa lang natin ng ganyan. Then, ilalagay na natin yung nahiwa natin. Kasi ito ay, kumbaga, hindi na ganoon katagal lutuin dahil ito po ay malambot na. Yan. Kasi kapag inaraw-araw mo to, sigurado sa loob ng isang buwan, <laughs> nagme-maintenance ka na. Lakasan ko lang yung apoy. Naka-ready na rin pala dito yung ating pinagpakuluan. Ayan. So, tabi ko na yan dyan para naka-ready na. Maglalagay din tayo ng paminta.
Yung paminta.
Boses ko, may pagkapaos mga manay kasi nga. Nung nakaraan, ang dami kong binake. Magdamag. So, eto. Dami natin ng paminta para may palo siya ng, alam mo yun, anghang. Yun nga lang, wala tayo ngayong patis, nasa kabilang kitchen. So, gagamitin ko na lang dito is asin. Pero maganda talaga patis yung pampalasa mo rito. So, once na naaamoy nyo na yung bango, yung luya, bawang, tapos ayan o, nagmamantika talaga. So, pwede na rin natin dito ibuhos yung pinagpakuluan niya kanina. Huwag nyo lang, again, huwag nyo gagamitin yung unang pagpapakulo kasi nandun yung lansa. So, ilalagay ko na to lahat. Kasi masarap sa papaitan yung maraming sabaw. Kasi yan ang hinahabol nila. Yung masabaw-sabaw. Then, tatakpan muna natin yan. Pakuluan muna natin. Then, balikan natin yan maya-maya, mga after 5 to 8 minutes. So, ngayon, after 8 minutes na pagpapakulo natin, so pwede na natin itong i-check para maglagay na tayo ng iba pa nating pampalasa. Haluin muna natin. So, dito, maglalagay tayo ng patis. So, nasa inyo kung anong gusto nyo, pwede rin naman ng asin. Pero ito yung magandang pampalasa dito. Sa pagluluto, tansya-tansya lang po yung paglalagay ko ng mga pampalasa. Depende po yan nga sabi ko sa inyo sa timpla na nais ninyo. Maglalagay din tayo ng kalamansi. Ito ay nakakatulong para hindi nakakaumay at may palo ng konting asim yung ating papaitan. Then, maglalagay tayo ng MSG. So, konti lang, pampalasa.
At siling berde na hiniwa muna. Sa huli, maglalagay din tayo ng buo-buo. Masarap kasi kapag may palo ng anghang. Then, ito yung apdo. O ito yung magpapapait dun sa ating papaitan. So, ito libre lang po ito na binibigay. Kaya, tansyahin nyo lang. Marami kasing binigay sa akin. Try nyo muna ng mga 2 kutsara. Ayan. Kapag tingin nyo kulang pa sa pait, dagdagan nyo ulit. So, mamaya ako maglalagay ng asin kapag tingin ko kulang pa sa timpla. Then, mag-a-add din ako mamaya ng papaitan, or papaitan, itong apdo kapag tingin ko kulang. So, pwede rin kayo maglagay ng mga cubes, katulad ng beef cubes para mas malasa. So, nasa inyo kung anong gusto yung mga pampalasa na gusto nyong ilagay dito. Tatakpan ko lang muna to. Sisiwan ko ng ganyan. Then, hayaan ko muna yan ng mga 5 minuto kasi okay naman na tong laman loob eh. Malambot na. So, maya-maya okay na to. At pwede na natin yan tikman at ihain sa ating pamilya. So, i-check na ulit natin. Titikman ko muna. Okay na yon. Hindi na kailangan pandagdagan. Yung 2 kutsara is matapang-tapang na talaga. So, idadagdag ko na lang ay asin. So, maglalagay ako ng mga half tablespoon. Then, pwede na rin natin dito ilagay yung siling berde. Dahil malambot na yung ating laman loob. Ayan o, laman loob ng baka. So, ayan, luto na to. Pwede na natin patayin yung kalan. At ready nang iserve ang ating papaitan. So, ayan, ito na nga yung ating hinihintay, ang tikiman time. Wow. Masarap to kainin habang mainit pa kasi kapag ito ay lumamig, hindi mo na ma-appreciate yung lasa niya. Dahil talagang lalabas yung pait. So, ayan. Sa nag-request nito, sana masubukan mo tong ating papaitang baka. So, hindi ko pa na-try yung sa kambing. Baka muna tayo dahil sa kambing mas mahal. So, eto, I'm sure na mabilis mong matututunan at unang-una, madali lang yung mga sangkap na nilagay natin, hindi mahirap hanapin. Pwedeng-pwedeng panghanap buhay at pwedeng-pwedeng pang-ulam, pang-stock. So muli, ako ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat sa inyong panood. Kaya naman tara, kain po tayo!